Hey guys, nagpiprito ako ngayon ng isda. Ang ulam namin ng tanghalian. Yan guys, si Rhyle tulog na. Habang tulog si Rhyle, ito, nagluluto naman ng tanghalian. Yan guys, tulog na tulog si Rhyle. Bagong ligo kasi, kaya ang sarap ng tulog niya. Yan. Pabaliktarin na natin ang isda. Kasi luto na. Ay, natilabsik. Guys. Ulam namin to tanghalian. Yung iba prito, yung iba sa nilagyan ko ng kamatis, sinabawan. Para naman may sabaw. Ini, natilabsik. Tilabsik guys, ang init. Yan, pwede na siyang baliktarin. Kasi luto na ang kabila. Kabila na naman. Aray. Aray ko, natilabsik. Oh. Oh, oh. Hey. So, ayan guys, tanghaling tapat na. Mga siguro mga 11 na. Mag-11 na. Ayan si Rhyle, tulog na tulog pa. Sarap pa ng tulog. Yun na lang. Sarap ng tulog niya. Dami kong nagawa. Ako kasi pagising yan, wala kang magagawa talaga kundi bantay na lang sa kanya. Sobrang likot kasi ng batang yan. Kung saan saan nagpupunta. Hirap pag walang bantay. Yan, hahanguin ko na siya. Lagay ko muna siya sa tabi. Kasi magsasalang pa ako. Wait lang. Mainit. Dito muna sa tabi. Palalamigin ko pa. Anin ko lang yung mantika. Tutuluin ko lang yung mantika para hindi ano sa isda. Aray. Init. Yan guys. Nagsalang ko. Last na yan. Last salang na. Hahanguin ko na yung iba. Tanggalin ko na at napatulo ko na ang mantika. Yan. Init.
Init siya, guys. Ang init siya, guys. Ang init. Paso ako. Ang init niya, ang init. Oh. Parang tatalon pang isda. Parang buhay pa. Hindi ko sumakay sa tiyansi. Yan. Ito na nga yan. Luto na siya. Pritong galunggong daw ito. Oh, ang init. Init siya, guys. Ang init talaga. Mahina naman ang gasol. Hinaan ko na nga. Oh. Yun. Sarap. At may kinamatisang galunggong din. Galunggong ba nga? Kinamatisan. Ayan, guys. Ito, dalawa na lang siya. Hi, guys. Please subscribe.